O yan.
Hello po mga bro, mga sister, magugulay po kami ni Sis LIZA. Yan ang bulang lang. Kukuha po ko ng ano, malunggay. Ito po, sa likod bahay lang po namin to. Yan, ang gaganda oh. Green na green, masustansya po ito. Ito. Oh, lalaki oh. Isipin, <laughs> isang ganito lang oh. Isang ganito lang po oh.
Sa likod bahay nila ito.
Solve na solve na. Ilang mga ilang ganito kaya ako natin? Tatlo.
Sige, yan, yung ano yan. Dito hanggang sa dulo yung sa mura.
Sobra naman dami.
Eh, yun oh, mas masarap kapag ano, ayun oh, yung mura na yun oh. Yung tatlo pang ayun.
Are.
Bali limang tang ano lang.
Ito, ito.
Oh, yan. Sige pa.
Yan.
Yan, yung isa pa, yung ayun, ayun, yung mura na yun.
Yan. Bagay. Sakto na ito. Marami na rin. Ayan po oh. Bagay na bagay ito sa mga bagong panganak. Para magatas.
Si Juan.
Yan, sa hipag ko po. Ayan, may manok pa.
<laughs> Yan, manok itinula natin.
Ayan na.
<laughs>
Nagpapanlaban na. <laughs> Ayan. Grabe, ang dami.
Oh, tama na yan, madami na yan. Halika na.
Oh, ito, nabukling na rin. Ang dami.
Hayaan mo na.
Ayan oh. Grabe, ang ganda.
Bago tayo lumuwas, kukuha na lang.
Ayan oh. Isang piraso pa lang solve na oh. Ang laki oh.